Nakipagpulong si President Ferdinand Marcos Jr. sa mga opisyal ng multinational internet service giant na Google, kung saan pinuri ng mga ito ang digital transformation agenda ng Pilipinas na nag-udyok sa kanilang kumpanya upang mas palawigin pa ang operasyon sa buong bansa. Naganap ang pagpupulong matapos ang trilateral meeting ni Pangulong Marcos kasama sina US President Joe Biden at Japan Prime Minister Kishida Fumio sa White House sa Washington, D.C. Sa hiwalay na meeting kasama ang Global Vice President, Government Affairs and Public Policy ng Google na si Karan Bhatia, ay sinabi nitong humanga sila sa digitalization ng mga serbisyo ng Philippine government. Samantala, inihayag ni Pangulong Marcos sa pagpupulong ang mga plano nito para sa digital transformation ng Pilipinas na makakatulong sa ekonomiya at pamumuhunan ng Google sa bansa. Tinalakay din ng Pangulo ang kolaborasyon para sa pagpapalawak ng digital skills training sa mga Pilipino at pinag-usapan din ang mga programa sa cybersecurity at pagtataguyod ng safe digital space. Sinabi naman ng Google na handa silang tumulong sa pagpapalakas ng cybersecurity at nais din nilang maging bahagi ng digital transformation ng Pilipinas. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.
Nakitaan ng Google Group na maganda ang layunin ng digital transformation ng Pilipinas, kaya naman humanga sila rito. At sa pamamagitan nga na nito ay mas mapapalago pa ang ekonomiya, gayon din ang pamumuhunan ng Google dito sa ating bansa.
Yes, and good news din ito dahil handa rin na tumulong ang Google sa pagpapalakas ng cybersecurity sa bansa para mas maprotektahan ang bawat networks and programs ng bawat ahensya dito po sa ating bansang Pilipinas.
At ang lahat ng ito, syempre, sa pangunguna pa rin po yan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.